Alisin ang kamalasan at ganun din po, hatakin natin ang swerte, lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan. Or kaya yung mga toxic sa buhay po natin, palayuin po natin sila, mga bossing. Or kaya, kapag may mga tao naiinggit, syempre gagamitan ka po niya ng kung ano-ano para lang bumagsak ka, mga bossing. Tatalas ang inyong pandama at hindi tatalab sa inyo, mga boss. Kayo po ba'y may problema rin tungkol sa usapin ng pera? O siya, etong bracelet na kristal ang dapat na meron po kayo, mga bossing. Alam niyo po ba na ang kristal ay mabisang pantaboy ng mga kamalasan? Di ba yun nga po sabi, pagtapatan ng pintuan or kaya po lubog ang inyong tahanan or tinutumbok ang inyong tahanan, yan yung mga pinaka-worst na ano ng bahay po natin, mga bossing. Kaya kailangan magsasabi tayo ng kristal sa pintuan or sa bintana para hindi tayo malasin. Eh ano pa kung may suot tayo ng mga kristal? Kaya dapat may mga suot tayong kristal, mga bossing, kagaya po nito. Ito pa, mga bossing, unahin muna natin yung kulay pula ng kristal. Kung sobra ang kamalasan mong pinagdadaanan na parang feeling nyo ipasan nyo ang daigdig or hindi na umusad ang buhay ninyo, kailangan mo ng pula. Isuot nyo po ito, huwag nyo nang huhubarin. Kasi ang pula ay nagtataboy ng malas at tumahatak ng swerte. Ito po yung sinukuan ng buto. Kapag po may naiinggit sa inyo, kusa siyang nabibiyak. Di ba? Napakahiwaga. Pero sa umaga, kusa siyang naghihilo, mga bossing. Yung pagkabiyak niya nawawala. Ganun siyang kahiwaga, mga bossing. Ngayon, huwag kang matatakot kapag nakita nyo na nabiyak po siya sa gabi. Ibig sabihin po niyan, senyales yan na mag-iingat ka dahil hindi lahat na nakangiti sa inyo ay totoo. Kaya dapat may suot kang ganito. Ako pa, mga bossing ko, nire-recommenda ko, lalo na kapag sa amin galing ang bracelet ay huwag nyo nang huhubarin. Kahit kayo naliligo, natutulog, or kahit anong ginagawa ninyo. Kasi ang mga bad spirit, ang malas, sumisingit yan, lalo-lalo na kung kailan siya makakasingit at wala kang proteksyon. Kaya kailangan hindi sila makasingit, kaya huwag mo nang huhubarin po yan, mga bossing. Ito pa, mga bossing ko, ay yung kulay pula na nagtataboy ng malas. Kapag matitindi ang mga problema mo, kailangan mo ay kulay pula. Kapag naman ikaw ay lubog sa utang, kailangan nyo po ay kulay Libyan or dilaw, mga bossing ko, or gold na sumisimbolo ng kasaganahan. Yan. Tapos, ito naman po yung kulay blue. Kapag ikaw yung tipo ng tao na palaisip ng problema, parang ang lagi mong, ang lungkot-lungkot mo, yung nanay mo, may kakilala ka na gano'n, na lagi, wala naman po problemahin, pero lagi nag-iisip ng problema, eto ang kailangan niya, kulay blue. Ang blue for happiness, for abundance, for healing, mga bossing. Kaya okay, matindi ang karamdaman ngayon, bukod sa pag-inom ng tamang gamot, pagpapacheck up, kailangan meron kang blue. Kasi for healing po yan, mga bossing. Ngayon, para hindi mauwi sa depression ang problema mo, kailangan mo ng blue. Yan po ay mainam, meron kayong ganyan, mga bossing. 70 pesos lamang po ito. Pili ka lamang kung alin po dito ang gusto po ninyo, mga bossing.